Darating ang panahon na mawawala tayo sa mundong ito. At kapag dumating ang panahon na yun, hindi mahalaga kung gaano karami ng pera ang naiipon mo sa bangko. Hindi rin mahalaga sa kung gaano ka successful sa trabaho or sa business mo. At lalong hindi mahalaga kung gaano kaganda ng mukha at ng katawan mo. Dahil ang mahalaga pagdating ng panahon na yun ay ang sagot sa tanong na naging masaya ka ba? Nagawa mo ba ang kagustuhan ng puso mo kahit pa gaano ka maliit sa mata ng mundo? Dahil sa huli naman, ikaw naman magdadala ng mga memories na yan sa dingdingan mo. Hindi naman ang mga tao sa paligid mo. So make sure na bago pa dumating ang panahon na aalis na tayo sa mundong ito, siguraduhin mo sa sarili mo na magiging masaya ka at magagawa mo ang kagustuhan ng puso mo kahit pa gaano kakontra ng mga tao sa mundo. Once we are.